Right mga idol, oh. Display namin to.
Hold me close till I get up.
Dinalawa ko sumba nito at malikot.
Time is barely on our side.
Kapon, dalawa na sumba nito. Nasa taas na, bigla nag-iilis eh.
I don't wanna waste what's left.
Sayang isang bawig.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
Buhat ako pa yung ano, pangalawa. So,
Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
nakagitgit pa yung kapon ng kulay dilaw patid din.
And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Kaya paliparan na pag pinagkayasan, no. Dami.
And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on.
Ayos ko na yung ano. Dito kayo mga idolo pagkatatalang na. Alright mga idolo, tatalang na natin. Dilaw. Punta tayo dun mga idolo, stop ko muna. Alright mga idolo, nakain yung ate Toro-Toro. Sasabitan nyo kay Chocolate ano? Hello.
Tupi-tupi okay no.
Tupin-tupi yung kulay blue. Yung kulay blue, tupin-tupi. Oo, oh, ito nag-airplano.
We'll go.
Sila. Okay. Ayan. Matigas naman ng client eh.
Alam, may pool pa din eh.
Kaya mga nalipad natin sa Saranggola, oh. Tatlo.
Dadagdag pa mamaya ng isang malaki din.
Yan po, kulay dilaw. Kay Chocolate. Kay Director. Nasa isa. Kay Mateo.
Tagal na hindi nalilipad eh. Nakakaamon.
Oh, puta mo. Lipat na lang doon. Sa may taas eh.
<laughs> Raptor. Ito mo sumba. Yung bubulabog. Yung kay Chocolate. Ay daw. Ha? May kaskas.
Are mga are, oh. Parang Kristaw. Putong, labas sa lungga mo. Ayan. Philippines Guide to.
Talo si Jingo kay Chocolate sa ano, pataasan.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting.